Ayan, okay na yung TV na kinuha ko na board kay Chanchis. So all goods na. So pag may idea lang kayo, oh, ituturo ko na sa inyo. So ito yung sira. Yan yung sira. Ang issue nito is magbi-blink ng red. Ngayon, babalik sa pagka-standby. Yun yung sira niya. Ngayon, pinalitan ko siya. So, pagsalpak nyo agad nito, pag halimbawa naglilinya, walang display, ibig sabihin, hindi match sa panel ID sa pinaka-memory niya. Kaya yun ang kalabasan ng display niya, guhit at saka bar line. So ito lang ang gagawin nyo, ililipat nyo lang yung memory. Yan yung memory. So papunta dito yan. Dito yan nakalagay. So kunin nyo lang to, ipalit nyo yung original dito sa pinalitan nyo para magiging okay siya. So ayan, okay na. All goods na yung TV ni Sir. Okay. Thank you ha. Pa-follow and share na lang mga idol para may matutunan kayo sa mga tricks kung paano gawin ang TV.
Subscribe.
Oh, pa-subscribe na lang sa YouTube channel. Vlog Tech. Yun, okay. Thank you. Okay na mga idol. Nagawa na natin ang ating home service sa Bulacan. Ayan. All goods na, pinalitan natin to. Yan mga idol. Buo na, pero itong power supply, buo to. Ito lang ang sira, yung ano. Pero pag kumuha ka kasi nito, isang set na talaga kasi magkadikit oh. Magkadikit na, kaya hindi pwede siya ihiwalay. Yan, okay na. Oh. Okay.